Napapagod ka ba ngayon? May mga bigat ka bang dinadala, mga isipin, problema, o alalahanin? Kung oo, ang mensaheng ito ay para sa'yo. Sa mundong puno ng deadlines, pressure, at kawalan ng kasiguraduhan, madaling mawala ang ating kapayapaan. Pero ipinapaalala sa atin ng Biblia ang isang napakahalagang katotohanan, na ang Diyos ay nagbibigay ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Ito ay paanyaya ng Diyos. Ilagay mo sa Kanya ang iyong mga alalahanin at tanggapin ang Kanyang kapayapaan. Hindi sinasabi ng Diyos na magpanggap tayong walang problema. Alam niya ang pinagdadaanan mo. Alam niya ang pressure na nararamdaman mo. Alam niya ang bigat ng puso mo. Pero pinaalalahanan niya tayo, huwag kang mag-alala. Bakit? Dahil hindi nakakatulong ang pag-aalala. Pero ang paglapit sa Diyos ay nagdadala ng presensya niya sa sitwasyon mo. Sabi ng talata, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo, ipahayag ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan. Ibig sabihin nito, lahat, lahat ng stress mo, lahat ng problema mo, trabaho, pamilya, pera, kinabukasan. Gusto ng Diyos marinig ka. Pero mahirap magdasal kapag sobrang puno ang isip. Kaya bago ka lumapit sa Diyos, tumigil at ikalma ang sarili, at pumikit muna at magdasal. Sabihin mo sa puso mo, Panginoon, narito ako, tulungan mo ako. Matutulungan ka nitong huminto sandali para maramdaman ang presensya niya. Maaari mo ding isulat ang mga bagay na nagpapabigat sa'yo. Pagkatapos, sa tabi nito, isulat, Panginoon, ito ang hindi ko kayang kontrolin. Tulungan mo ako. Ang pagsusulat ay parang paglalabas ng laman ng puso. At ang panalangin ay pagbigay nito sa Diyos.
Sabi sa Galatia six two, dalhin ninyo ang pasanin ng isa't isa. Hindi ka nilikha ng Diyos para lumaban ng mag-isa. Kung mabigat na talaga, subukang mag-open up sa mga close na kaibigan at kapamilya, makipag-connect sa church or support groups or mag-message sa taong pinagkakatiwalaan mo. Pwede ba kitang makausap sandali? Ang pag-open up ay nakakapagpagaan ng loob. Kahit sampung minuto lang sa isang araw, magkaroon ka ng tinatawag kong peace time. Walang phone, walang social media, walang ingay. Pwede kang maglakad, mag-journal, magbasa ng isang Bible verse, o umupo lang at makinig sa Diyos. Sa katahimikan, mas malinaw ang tinig niya. Kaibigan, tandaan mo, may ginagawa ka ng bahagi at may ginagawa ang Diyos na hindi mo nakikita. Kapag pinagsama mo ang maliliit na hakbang at ang pagtitiwala sa Diyos, doon dumarating ang kapayapaan. Magdasal tayo. Panginoon, turuan mo kami na huminga, magpahinga at gumawa ng tamang hakbang. Punuin mo po ang puso namin ng kapayapaan. Sa iyo namin ibinabalik ang buong tiwala. Amen. Kung na-bless ka ng mensaheng ito, mag-iwan ng like, i-share, at mag-comment ng iyong prayer request. Ipagdarasal kita.